Dito na naman tayo sa Motor Trade. Bale, mayroon tayong Mio Gravis sixty-three kilometer na troubleshooting ngayon. Bale, ang issue nito ay pag uh, binaba ang center stand, namamatay. So pag nalubak siya, namamatay talaga yung motor. Bale, ito, ang gagawin natin, mag-troubleshoot tayo. Ah, napakahirap talaga nito. Ayan, oh, pag uh, center, no, wala ng center stand, namamatay talaga ang motor. Ayan. Yan ang ito-troubleshoot natin. Bale, na-troubleshoot ko na yung wire nito, harness. Okay naman, wala namang putol, wala namang ngatngat. Kasi bagong-bago lang talaga to eh, sixty-three thousand kilometer lang to. Ang nangyari sa kanya, namamatay. Possible ang, ang sira nito is yung uh, fuel pump. Kaya ayan mga boss, baklas tayo ng Mio i. Mio i one two five kasi ang pump niyan ay kaparehas din naman ng ano, ng sakit ng uh, Mio Gravis. Ang pump lang ng motor, ang tangke, ang hindi niya kaparehas. So kukunin natin yung fuel pump. Kasama na yung injector dyan at saka itong ignition coil, papantesting natin para sure ball na yun talaga yung sira ng motor. Uh, tara mga boss, gawin na natin yan. Testing na natin. Bale, ito na mga boss, tinesting na natin yung pump. Ayan na.